Benny Lonzaga Channel.
Hello, hello, good morning guys. Dito naman ko guys sa Sungai Ara. Bumili ako ng dunggan sa baboy. Arama. Water guys. Ano to? Ah. Laki ng tubig. Laki ng tubig guys. Basa. Basa ko guys. Laki ng tubig doon. Walang isda. Walang isda guys. Ah, meron doon. Meron oh. Nakita niyo? Ayun. Yun, yun. Nandito. Ah, basa ng shoes ko guys. Ah, doon. Nasayaw-sayaw doon guys. Ayan. Laki ng tubig. Basa ng shoes ko. Tupak na naman. Ayan. Guys. Ang dami ng ano. Sungai Ara. Uwi na ko guys. Dito. Hindi natin tutok sa tao guys. Baka magalit sila. Mostly Chinese. Nandun yung nagsayaw guys, mga Malayan. May tudong. Pero mostly dito guys, Chinese. Ayan. Nag-yoga si Uncle. Ano sila guys nandun. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Ah, marami din kahoy dito na tumba. Uwi na tayo.
Ayan. Bili tayo. Yan sila. Uwi na ako, guys. Uwi na ako. Nagdala ko ng stick, guys. May aso doon, no? Ay, ano ko yung stick ko. Ayun. Okay, guys. Malunggay, guys. Laki ng malunggay, guys. Laki ng malunggay. Dito, Bro Conrad, dito tamo, anong kamunggay, Bro Conrad, oh. Gusto mo, gusto ng malunggay dito, meron dito. Guys, nag-ready po ako ng stick, guys. Kasi may aso dito, guys. Kanina, muntikan akong kagatin. So, hanapin natin yung aso dito. Malaki, dalawa. Dalawa yung aso dito, guys, na malaki. Ayan, tingnan mo yung palibot, guys. Ito yung Sungai Ara. Laki, no? Bundok. Laki ng mga bahay dito, guys. Ang ganda ng mga bahay dito. Dito yung aso kanina, guys. Yung nawala na. Nagdala ako ng stick, wala yung ano. Nawala na yung aso. Kaya nga dati, guys, mga tao dadaan dito, tapos nagdala sila ng mga stick. Nagtaka ko, guys, kung bakit nagdala sila ng stick. Pag U-turn doon, yung sa pagkurbada na doon, yung stick nila tinapon. Kaya ano, marami palang aso dito, guys. <coughs> Yung bangla. Oh, dito yung kubada. Tapos dito guys, yung mga stick nila dito, dito nilagay nila guys. At saka dati kami, nandun kami. Nandun kami sa 7th floor. Nandyan. Kaya kita-kita ko sila. Nagtaka. Dito tinapon nila yung stick dito. Kaya nagtaka ako guys, bakit may stick silang dala? Kaya nga marami palang aso. <clears throat> Yung building namin dati, ito binibenta ng amo ko. Tapos nandun na kami sa lumang ano, <clears throat> sa lumang bahay. Sa mamang boss. Ito guys, yung bagong bahay ni boss nandun guys. Yun, makita nyo guys yung dalawa daw mataas. Yung bagong boss. <laughs> Bahay ni boss na bago. <clears throat> Ito sa amin guys. Mga 20 years na yata yan. <clears throat> Lumang-luma. Yung kapikiran, ang paligid namin guys, ang ganda. Mga condominium guys. Mga condominium yan. Condominium. Yan sa amin guys. Yung luma. Block A, Block B. Block B kami guys. <clears throat> Oo. Layo lakaran ko guys. 30 minutes. Bibili ako ng longgansa para sisig para bukas. Bili muna ako ng ano, mayonnaise. Itapon ko muna itong stick guys. Wala nang aso. Ayan. Bili ako dito. Bili ako ng patay.
Ito guys. Oh. Bili ako. Mayonnaise. Mayonnaise. Mayonnaise, guys. Mainit dito. Ito, ang dami mayonnaise dito guys. Ang mahal ba? Pa 14. Ang dami. Meron ako nakita dati na ano. Mayonnaise. Mayonnaise. Saan ba ito? Sachet 180. Oh, ang bottle guys meron pero ba 14 ringgit. Laki. So, uwi na tayo. May sasakyan guys. May moto. Dito wala. Dito wala guys. Dito wala. Oh, ay. Meron. Ayan guys. Ito na. Dito na tayo sa bahay. O sa bahay. Yung bahay namin guys. Sa kabila. Ayan guys. Ito lang ha.
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ito guys.
We are heroes
Yung bahay namin. Ay, thank you. Salamat dito. Ayan guys. Ang sa forest, Setiabadi. Guys. Ito. Ang guard. Ay, buti na lang nakaabot ako guys. Ang guard oh, guard. On, patrolling daw. Buti na naka open yung gitna. Oh, dito na ako guys.
Dynamite, ready to explode right up in the sky.
Grabe motor. Grabe motor dito.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Dito, maraming motor guys. Grabe mo. Grabe motor dito guys, ang dami.
From town to town, from London to Taiwan.
Okay. Thank you.
All around the globe, trying to protect your soul.
Tara guys.
We are heroes tonight.
Oh.
We will fly above the sky.
Dito kami. Steady dito.
We are heroes
Mga tao dito guys. Oh. Mamaya mag-ano naman sila ng ano, ping pong ball.
Yeah. We are heroes tonight.
Dito
We will fly above the sky.
yung swimming pool daw.
We are heroes
Ang swimming pool. Dirty na swimming pool. Ayun. Ah. Yun sa amin guys. Oh, ang galing mo tayo. Ayan. May vending machine pa kami dito guys. May vending machine pa kami. Okay, may vending machine kami dito. Okay, bye bye guys. Elevator na.